Anong gagawin po ngayon, sir?
Mga nanguhuli doon sa Recto. Ah, no, ano, tawag dito, ah, non-negotiable.
Oo.
Non-negotiable, ano, area.
Mm-mm.
Diba, hindi ka pinagbabawal sa Recto. Hoy, ano na, ano na, layo nyo? Hoy, bilisan nyo daw! Ready na kayo. Rito. Kumuha kayo rito, kumuha kayo. Kumuha dyan, kumuha dyan, huwag ka mamili. Sige, sakay na. Ito, sakay ito, sakay ito, sakay ito. Ito, sakay ito. Oh, sakay yan, sakay. Sakay, sakay. Sakay mo, sakay. Sakay yan, sakay. Sakay, sakay. Sakay, sakay. Eh, kumuha dito, bumawas dito. Sumakay doon, sakay doon dito. Kuha, ano ko ito? Yan na, yan na. Oo, sige. Oh, ito, sobra-sobra pa. Kunin na ito, kunin ito. Kuha na, kuha, kuha ito, ito, kuha ito. Sige, sakay nyo, sakay nyo. Sakay nyo, sakay. Sakay, sakay. Ito, ate. Ito niyo, mga sa nyo. Ito na, ito, ito, ito. Sige, sige, kunin yan, kunin yan. Yan, ano yan? Sabi ng babalik ka rito eh. Sinabihan na namin kayo kanina, di ba? Pinalampas na namin kayo kanina. Kaya tira na naman kayo.
To, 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 kuya, kuya, kuya. Ayun, makita.
Dali, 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 dali. Dali lang, dali lang, dali, dali. Kaya na ito. Sana na mamaya, nay.
Huwag na po kayo magalit. Pakuha nyo na lang doon po. Ate, ate. Ate.
Aralin. Sa paninda nila.
Clearing po kami, sir. Clearing, clearing, clearing. Okay, ah, magde-deliver. Hindi naman kami bangketa eh.
Kunin mo ano, ano, kahit dito nila
Ito. Ang dumi, oh, kita nyo. Kakapwesto nyo, kakapwesto nyo, ang dumi. Diba? Ano, kasi nakaparada kayo dyan, kaya madumi. Wala man lang nagmamalasakit. Eh, ang dumi niya, no? Wala naglinis, di ba? Diba, wala naglinis? Eh, paano namin kayo papayagan magtinda? Yan, oh. Ginagawa niyo lupit yung Maynila. Hindi kayo makakatinda talaga rito hanggang marumi rito. Pinapayagan na kayo, pina...
Ay, naman na to sa akin eh. Bumili ako candy.
Bumili ka, hindi nakalatag eh.
Ano nakalatag ba yan? Oo. Oo. Nakalatag ba? Lumayo ka na. Nakalatag pala yun? Nakalatag eh. Sabi mo.
Takbo.
Yan na, yan na. Nanay, tabi mo yan.
Takbo.
Pasensya na po. Ay, sorry po. Kunin.
Tayo! Ayan,
O, kaya nga po.
Darius!
Bal, iPhone.
Bilis.
Ano maingay ka dyan?
Di ba meron dun sa ano?
Eh, pwede nakakatali pa rin.
Ito payong na ito, tanggalin nyo. Kanina, good morning na eh. Afternoon, not good. O, oh, ano dyan? Sumunod tayo sa patakaran, walang payong. Sumunod tayo sa patakaran, mga kuya. Walang payong, walang payong. Sige, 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 ano yan? Excuse lang po, mga ate, ha?
Cutter.
Mga ate, excuse lang po.
Sige.
Sige, tanggalin yan. Ay, nasa kagad sa saka. Pasensya na po, ate. Sige, sige.
Iw Kuya, doon na.
Kaya kayo na ng patron.
Lima one hundred!
Sige, pasok mo na yan. Kuya, kuya, kuya. Akin yung payong na. Oh, sir. Sige, sir. Kuya, kuya, kuya.
Sobra. Baka mapuna namin yan.
Ay. Ay, sorry, sir. Oops.
Oy, anong... Hindi ko mamatik ko sa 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 gilid, oh. All
Ay,
Kuya, kuya, kuya.
Yun.
Yung sumusobra ha, baka makarga kayo dyan. Ito, tapos sabi ko sa kanya, sabihin mo dyan.
Dito, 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 dito. Habang diretso, dito nilagay.
Eh, babalik eh.
Naka natin, daan na.
Oh, puro.
Oo. Tama yan. Sige. Okay.
Up, up. Tao.
Dito ba? Santa Elena.
Tinda to, marumi harapan.
Marumi to. Marumi.
Ito, kunin niyo yung tinda. Basta marumi, basta marumi, kunin yung tinda. Kunin yung tinda to. Marumi harapan niya, kunin mo isang tela. Kunin mo isang tela. Ito, marumi rin, kunin mo isang lalagay niya. Pare, pare, kunin mo to. Basta marumi harapan, kunin yung tinda.
Malinis na kasi ngayon ang ano eh.
Ito, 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 may dumi sa harapan, oh. Linisin mo ate.
Gagalit ang puta na kung
O, eh, nasa, asan ba pesto mo? O, tanggalin mo to, hindi pala sa'yo. Kunin mo to, ay!
Wala kay sir eh.
O, ako, pagkaya ka sabi, eh, dapat din yan, oh.
Kukunin nila kasi eh.
Maglinis kasi kayo, ayan, kunin yan. Maglinis kayo. Ayan, ayan, madumi yung pesto, no. Kunin mo yung kahoy, no. Kunin mo yung ano, patungan niya. Ito, marumi, kunin yung patungan. Pag dumadating kami, maglinis na kayo. Hindi, sa susunod, pag bibigyan kita ngayon, sa susunod, hindi na. O, ito, madumi din. Wala, magwalis kasi kayo. Pag dumarating kami, mag... Ay, ang dumi, oh. Oh, oh, to.
Sunod niya. Okay, ito, linisin, linisin. Linisin, may konti pa, oh. Sobra pa yung payong mo, ate. Alam mo na. Dapat pa. Susunod dapat, iabutin niya ate, ha. Ayan, oh, yung, yung harap niya, yung marumi, ha. Tabora. Tabora, tapos ano, U-turn tayo. Ang kaliwa, salubong na tayo. Asunsyon tayo. Paikot ka na, eh.
Yan. O, kami na naman. Yan.
Ay, sorry.
Hindi ko gol sa ito. Ay!
Ah. No! Pucha, pinanood lang ang puta. Ayun!
Ano gagawin?
Linisin nyo, linisin nyo. Ito, linisin nyo. Ano, kukunan ko pa kayo na ano, linisin nyo yan. Ano to? Ano, ako magwawalis nito? Walisan nyo na yung mga harapan nyo, walisan nyo na. Pakiwalisan na yung harapan, pakiwalis na. Kuya, ano mo na to, pare? Ano?
Ay, sorry.
Ito. Ayan, marumi ano mo, nanay, oh. Kuya, oh. Yung pwesto mo, marumi, oh. Kaya kanino pwesto yan? Magwalis kayo dyan. Ito, bawasan ng konti ito, kuya. Paki, ano, pakibawasan. Ayan, ang dumi, oh. Sa kanya yan doon, sa kanya. Sa kanya, sa kanya doon. Ito na. Sigarilyo dyan. Ang dumi sa karsada, eh. Sigarilyo kasi kayo ng sigarilyo, eh. Kaya tuloy madumi.
Kami rin, no? Hingal na hingal na.
Ay, oh, million views na.
Anong hanap niyo po?
Saan banda yun?
Yung mga ano, kalat dyan, kuya. Kuya, kuya, magwalis nga kayo rito, kuya. May suyo. Ate, pawalis mo naman sa tao mo, wala kang tao. Paki suyo, ayun oh, may sigarilyo, may pinagbalutan na ano. Paano mo na? Malinis naman. Ay, yun na, dumi rin dyan, oh. Hindi pagka nakita ang dikit-dikit, ano yung madumi. Eh, ano mo lang sa tao mo, malinis mo lang. Suyo lang. Tumulong lang kayo yung madumi, oh. Ay, sigarilyo, oh. Sigarilyo kayo ng sigarilyo. Pag nakita ko may sigarilyo sa inyo, huli ko kayo. Pakisuyo lang yung mga marurumi harapan. Pakisuyo, pakisuyo. Damay nyo na itong pulang to, oh. Damay nyo na itong pulang to.
Ito na yun, dai. Ito na yun.
Ay, pantay nyo na, pantay nyo na suyo.
Ito basura, ayan po.
Ano na mga basura nito? Harapan. Lumisi harapan.
Ano sabi mo Ano sabi mo?
Pantay ko na, pantay.
Ah, pantay na, pantay, pantay.
Pantay, pantay, ganun mo. Ganun yung pantay na, Donna. Sige, okay na yan. Sige, sige, sige.
Puno na eh.
Ah, umiiyak ka?
Ha? Tatlo ka na kasi niyang binubuhay, sir.
Hoy, hindi kita pinaiyak ha.
Pag nakuha mo yan, di sabi nila hindi na raw binabalik.
Hindi.
Kaya umiiyak siya.
Winawarningan ko pag hindi na ibabalik. Kaya kamukha nun sa prutas, winarningan ko yon.
Eh, ano lang to, ano lang, walang problema.
Pipicturean pala. Po, tanggap namin dahil alam na po namin ang mangyayari pagka ganun po uli. Ha?
Kaya natin palabas.
Saan ba ito?
Hindi ko alam. Ikaw lang magdadala yan?
Hindi mo wala ka.
Ano with bro bro?
Whiteboard kayo, whiteboard. Oh, ano eh. Wala hindi, may gather lang, pero kailangan daw sa
Baka dalhin sa Hawkers yan eh. Huwag muna kayo mag-release, pare.
An
Hintayin natin yung go signal ng
Ito, ito, patungan, oh. Ito, patungan, oh.
Oo, pero kailangan ko i-gather ko sa barangay.
Bukas lang daw ng maga kasi wala. Oo, wala si Gary, kakausapin ko muna si Gary.
Dami pala. Kaya pala sabi na hindi na magkasya.
Ito, ito, ito. Toy! Toy! Nakapew ko ito, di ba?
Dapat picture ko.
Ito ka na ba? Yung isa higher ba yan? Iwal nga ni sa bata eh.